Nasungkit gihapon sa Davao Durians ang titulong overall champion human mihakot og daghang medalya sa baguhay lang natapos nga Davao Regional Athletic Association kon DAVRAA Meet twenty twenty-four. Giuli sa Davao City ang one hundred fifty-eight ka mga gold, one hundred fifteen ka mga silver ug one hundred twelve ka mga bronze medal. First runner-up ang Tagum City nga dunay sixty-two ka mga gold medal, fifty-five ka mga silver ug forty-seven ka mga bronze medal. Second runner-up ang Davao del Norte nga dunay sixty-one ka mga gold, fifty ka mga silver ug seventy ka mga bronze medal. Ana sa ikatulong pwesto ang Panabo City nga dunay twenty-two ka mga gold, thirty-one ka mga silver ug thirty-six ka mga bronze medal. Digos City nga naa sa ikaupat nga pwesto kung asa ilang nauli ang sixteen golds, thirty-four ka mga silver ug thirty-seven ka mga bronze medal. Dayon ang Davao de Oro nga dunay fifteen golds, thirty ka mga silver ug fifty ka mga bronze medal. Nasakmit sa Mati City ang ikaunom nga pwesto kung asa ilang nasungkit ang onse ka mga gold medal, fifteen ka mga silver ug sixteen ka mga bronze medal. Davao del Sur nga nakuha ang ikapitong pwesto nga dunay ten golds, twenty-one ka mga silver ug thirty-six ka mga bronze medal. Island Garden City of Samal nga nasa ikawalong pwesto nga nakauli og eight golds, seven ka mga silver ug eight ka mga bronze medal. Nauli sa Davao Occidental ang ikasyam nga pwesto kung asa ilang nakuha ang pito ka mga gold, siyam ka mga silver ug nineteen ka mga bronze medal. Anaa sa ulahing pwesto ang Davao Oriental nga dunay lima ka mga gold, siyam ka mga silver ug twenty-nine ka mga bronze medal. Samtang sa Para Games, champion sab ang Davao City nga dunay nineteen ka mga gold, thirteen ka mga silver ug thirteen ka mga bronze medal. Gisundan sa Davao del Norte nga dunay sixteen golds, twenty-two silver ug onse ka mga bronze. Second runner-up ang Digos City nga dunay seven golds, five silver ug duha ka bronze. Third runner-up ang Davao de Oro nga dunay five golds, seven silver ug five bronze. Ug Island Garden City of Samal nga nakasakmit og upat ka gold ug upat ka bronze medal. Sa Demo Sports, nakakuha ang Davao City og twenty-three golds, twelve silver ug usa ka bronze medal. Davao del Norte nga dunay twelve golds ug onse ka mga bronze medal. Panabo City nga dunay five golds ug pito ka mga silver medal. Davao del Sur ug Davao Occidental nga dunay upat ka mga silver medal. Ang midaog nga mga atleta nakatakda mopailawom sa intensive training sa mosunod nga mga semana aron pangandaman ang palarong pambansa nga ipahigayon sa Cebu City sa bulan sa Hulyo ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.